Hello mga ka-backyard farmers. So meron palang update sa aming backyard. So ito, bumili ako ng walong pirasong B A o Black Australorp. Ang dagdag sa aming alaga. Sana mapadami namin. four months pa lang sila, so hindi pa sila nangingitlog. Siguro mga isang buwan pa silang pakainin, mangitlog na yung mga yan. So ayan sila, masisigla. Bagong dating sila sa aming backyard. So sana nga mapadami namin. So darating ang araw, ano, kung di magbenta kami ng sisiw o kaya fertile egg na lang. So ayan yung mga bagong dating, dagdag sa aming alaga. So yan yung update sa aming backyard. So pasensya na sa video, bumaliktad. <laughs> So ayan, nagpapakain yung kapatid ko ngayon ng mga manok. So napapansin nyo, ayan na sila. Uh, okay naman, uh, masigla naman sila kahit na dalawang araw ng bes, uh, dalawang beses na umulan, no? So kaya sabi ko sa kapatid ko, ayusin yung kanilang ano, kung maaari bubungan na lang lahat para at least safe ang mga manok, hindi sila magkasakit. Masisigla naman sila sa ngayon. So ayan, so tuloy-tuloy pa rin ang uh, ano, pangingitlog nila. Although hindi pa lahat, ilan pa lang yung nangingitlog sa bali siguro nasa fifty na lahat yan yung mga manok namin. So ayan, hindi pa ano, kumbaga pag ayos na ayos na yung kanilang bahay, talagang mag-aano na kami sa breeding o pagpaparami. So ayan, kaya habang pinag-aaralang mabuti pa yung ano, so ayan, ayan yung nakaseparate na pang breed namin eh. Ayan. So sana nga mapadami namin yan para at least para hindi bili ng bili. <laughs> So yan lang guys ang aming update sa ano. So ayan oh, mga itlog. May mga nakuha na rin itlog kanina. So meron din kaming native na ilang piraso. Yun nga lang, uh, parang hindi ko alam kung maayos sila maglimlim o ano. Parang ano, hindi sila maayos maglimlim, kaya tingnan natin kung anong magiging ano. Ayan sila oh. Ayan yung native na tinatry namin ano. So tingnan natin kung anong mangyayari, kung maglimlim ba sila o hindi. Kaya yan lang guys ang update sa ngayon sa ano ngayon, April ten. Yan. So Ah, May ten pala. So, mahigit parang forty days na kami sa aming backyard. So, yan. Bali forty days na po uh, kami na nag-aalaga. Kasi nag-start uh, kami is uh, April one. So, ayan. Nakikita naman yung itlog. So, hindi naiipon kasi maraming bumibili. Kaya okay lang yan. At least may pagkunan kami ng pampakain. Hindi naman galing sa bulsa. So, kahit hindi muna kumita, ang mahalaga, uh, mai-produce namin yung pangkain na. Yun lamang guys. God bless.